Everybody, sundan niyo ako.
La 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 la. La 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 la.
Higher!
La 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 la.
Higher pa!
La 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 la.
Alala, alala, alala. Anong meron dyan? Anong meron dyan? Ha? Ha? Anong meron dyan? Anong meron dyan? Ha?
Nag-aaral kami kung paano kumanta para sasali kami sa Barangay Singko, Kantalentado.
Oo nga! Nag-ambagan kami para umorder ng voice coach!
Eh, kamusta naman ang voice lesson nyo? Nag-improve ba ang boses ninyo?
Medyo kulang pa sila sa taas.
Ay, no problem, ma'am! Tada! Dito kami kakanta para tumaas ang boses namin!
Walang kwenta yan! Walang kwenta yan! Mahihirapan ka dyan, mahihirapan ka dyan. Parang kami.
Mahihirapan na.
Ganyan, Aling Tessie! Nakuha mo ang highest perfect pitch!
Wow!
Aling Tessie, ang galing mong bumirit.
Hindi naman ako bumibirit! Naipit na pa ako sa hagdan! Ah!
Ah!
Ay!
Ha?
So, sorry, Aling Tessie!
Sige! Habang nagpapataasan kayo ng tono, mamimigay muna tayo ng papremyo!
Diretso na tayo sa susunod na barangay. Walang basagan ng trip dito sa larong Lakas ng Flip. At para sa Tips Queen at K K, i-play nyo na yan.
Sagot namin ang G V mo at no more bad trip dito sa game na Lakas ng Flip! In this parang game, kailangan lang tapikin ng double cups para mag-flip ito at mag-shoot sa water bottle. Pagkatapos, kailangan lang i-bounce ang bola para mag-shoot sa cup. Good luck and God bless your flip!
Kapag narinig nyo na, narinig nyo na, Barangay Singko na, Barangay Singko na. Uno, dos,
Tres, cuatro, cinco!
Cuatro, cinco. Oy!
Ay!
Oy!
Oy!
Unang tatlong matapos, pasok sa next round.
Sige. Tansyahan lang yan.
Yan, pektasan nyo.
Ay!
Okay.
Ay!
Sige, tuloy-tuloy lang.
Yon!
Sige. Ayun, oh.
Okay, shoot that ball, shoot
Pasok na.
Sige,
Bola
that ball.
onti pa, onti pa.
na lang.
Ay!
Onti pa.
Malapit na.
Onting lakas.
Yon, bola na lang.
Yun!
Shoot that ball.
Okay. Yun.
Pwede mo muna pausugin gamit bola.
Oh, pasok ka na, Ryan.
Yun, hawakan mo na lang yan.
Tamaan mo muna. Yun, hawakan mo na lang. Tamaan muna para mas diretso.
Onti pa.
Yan.
Yun! Okay.
Yan,
Onting force lang.
Now, go lang, go lang.
patalbugin mo, sunod-sunod. Yan, sunod-sunod.
Yon. Mas mahina.
Sige.
Mas mahina.
Huwag masyado malakas.
Oo, oo, oo.
Huwag masyado malakas.
Ay. Okay, lumalapit na. Ay.
Onti pa.
Sige, sige.
Sige, relax lang. Yun, oh. Sige, habol. Go. Habol.
Oy!
Ayun!
Sige.
Nakashoot na si David.
Sayang.
Ay, hindi siya nag-save?
Ha? Sumut ba?
Ayun! Okay na, pasok.
Pasok ka na!
Yan!
Pasok ka na, David.
Pasok si David!
Isa na lang.
Isa na lang.
Isa na lang.
Ayun!
Pasok ka na, Precious!
Pasok! Yay!
Ang mga papasok sa next round ay sina Ryan, David, at Precious.
Kuys J, okay lang yan. Dahil dito sa Barangay Singko, lahat tayo panalo. Kaya pumunta ka lang kay S K K K at kay Queen.
Yay!
Guys, guys, okay lang yan. Don't worry dahil kuy-kuyugin ka pa rin namin ng papremyo. Kaya tanggapin mo na ang iyong ayuda from S K K K.
Yes, Kuys J, don't worry, you have the money. Ito na yung pambaon namin sa iyo na one, two, three thousand pesos. Yay! Panalong panalo. Now, going back to you mga Kags.
Sa susunod na laro, sino sa mahuhusay na tatlo ang magbababay? Alamin natin yan sa pagbabalik ng Barangay Singko Panalo!
Barangay Singko Panalo!